Din ang pahayag ng reaksyon dito ang IBON Foundation through Ginoong Sonny Africa. Magandang umaga po. Uh, Sir Sonny, this is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa D Z X L five five eight.
Ay, ah, <clears throat> uh, magandang umaga po, Sir Aljo, sa mga tagapakinig po.
Opo.
Ito na po.
Tama ho ba ako, Sir, no? Dapat dito eh kumilos na ang ombudsman na mag-investigate, mag-file ang mga criminal aspects dito sa mga scams exposed sa mga lawmakers uh, sa nagpapatuloy na pagdinig dyan sa Senado.
Ay, oo, tamang-tama yun. Pero hindi lang sana ombudsman.
Oo.
Sana yung <laughs> Commission on Audit din, uh, yung B I R, actually pati yung Civil Service Commission dapat gumagalaw na dyan eh.
Oo.
Kasi um, of course, kailangan naman yung um, paggalaw ng ombudsman, pero yung C O A may particular na tulong siya dun sa audit capacity niya.
Oo nga.
Yung B I R, siya makakapag-track ng tax evasion. Yung Civil Service Commission naman, siyang responsible dan dun sa mga S A L N, sa mga Statement of Assets and Liabilities. Kaya sa amin, hindi lang ombudsman, lahat actually ng mga relevant agencies, dapat mabilis lang kumilos ngayon. Pati N B I nga actually, eh.
Buti.
<laughs> Mga investigative teams na N B I at mga D O J dapat kumalas na eh.
Buti na lang at nag-file kaagad si Secretary Dizon ng D P W H. File, nag-file siya ng mga non-bailable criminal cases right after uh, binisita niyo mga deficient and scandalous flood control projects. Siya mismo pumunta dun sa ombudsman oh, para mag-file ang mga uh, kaso against uh, some erring officials ng D P W H at ilan pa mga private contractor.
Oo. Ah, well, tama yon. Pero sa amin, ang, ang isang katanungan, katanungan nga namin kasi um, hindi lang naman iilan eh, yung, yung sangkot sa ganyang klase mga anomalya. So, ang tanong actually kung gaano kalaki yung kakayanan ng ombudsman at ng C O A, B I R, Civil Service na habulin lahat ng kailangan habulin. Kasi ang lilit ng mga budget ng mga yan eh. Halimbawa yung ombudsman, walang biro, parang limang bilyon lang yata ang budget niya ngayon. <laughs> Mas malaki pa yung kickback ng mga, ng mga contractor kaysa budget ng ombudsman. Kaya, kaya tingin namin kung hindi bigyan ng sapat na rekurso itong kampanya na ito, ang mangyari, mauuwi lamang sa iilan siguro, lalo na siguro mga kaaway sa ng, ng administrasyon. May ilan siguro maiipit, pero yung mismong pagbunot ng napakalalim at tinik ng korupsyon, hindi mangyayari. So sa amin, magandang ano, panimulang hakbangin to, pero sana hindi, hindi magkasya yung gobyerno at lalo-lalo ng publiko na may iilan na managot. Kailangan talaga lahat ng sangkot, ano man ang antas, managot. At para mangyari yan, actually hindi uubra yung, yung investigating commission lamang. Kailangan actually palakasin yung kakayanan ng gobyerno mismo para harapin yan. At syempre, kailangan subaybayan ng publiko ng, ano, ng, ng, ng buong lakas.
Ga hmm. Gaano kahalaga itong Ah, flood control investigation, D O J pumasok na. Meron ng I C I. Nag-file na ng kaso ang D P W H kaya through Secretary Dizon dito sa mga uh, uh, mga culprits na ito behind these anomalous projects at uh, nagpapatuloy din ng investigation sa mababa at mataas na kapulungan. Gaano po kaimportante ito para po mapanatili at mapatatag ang kumpiyansa ng mga negosyante na mamuhunan sa bansa?
Ah, well, sa amin mahalaga siya, pero huwag natin kakalimutan. May dinaan na tayong gan- kahalintulad na kontrobersya dun sa Napoles kami sa mga N G Os. Tapos, bagamat na resolba yung usapin ng, excuse me, ng kay Napoles, tapos nagkaroon ng mga mahigpit na mga regulasyon sa paggamit ng N G Os, nakahanap ng paraan yung mga politiko ng may, may bago makaparaan sila para lusutan yon. Kaya sa amin, oo, mahalaga na ituloy-tuloy ito para sa usapin ng flood control na nabuking na, pero ang pinakamahalaga kasi, mas ma-institutionalize yung mga, yung mga hakbangin na yun eh. At sa amin, yung pangunahing dapat ma-institutionalize, dapat bigyan ng buong-buong detalye yung publiko, hindi lamang mga ilan na, mag, na mga investigating bodies tulad ng sa House, kailangan bigyan ng buong-buong dokumento tungkol sa proyekto mula sa project appraisal, detalye ng budget, pagpasok dun sa budget process ng gobyerno, hanggang dun sa implementation, sa paglabas ng pera, review at ng C O A. Kung hindi i-publicize lahat ng mga yan, makakahanap ng ibang lusot yung mga mambabatas pagkatapos ng, ng usapin ng flood controversy. Kaya hindi talaga ano, hindi, hindi tatagal, hindi sustainable yung laban na ito at hindi magiging panatag ang publiko kung hindi bigyan ng kumbaga mas sustainable na solusyon yung corruption.
Hmm. Ano naman ang pananaw ng IBON Foundation dito po sa dalawa pa lamang ito na itinalaga ng Pangulong Bongbong Marcos na miyembro ng Independent Commission for Infrastructure?
<laughs>
Dating Secretary Babes Singson ng D P W H, dating Country Managing Director Rosana Fajardo, S G V and Company, at Baguio City Mayor Benjamin Magalong, magsisilbing Special Advisor ng I C I.
Well, mahalaga na may, you know, may credibility yung mga ina-appoint dun sa commission. Pero of course, na ilang beses naman na-raise, limitado yung poder ng commission eh. Um, wala talaga siyang ngipin. Um, pero syempre, malaking signal, ito, malaking usapin ng pag-signal, pagpakita ng pagiging seryoso dun sa mga ina-expose ng commission. Pero yun nga sa amin, tingin ko mahalaga, kung una, kulang na ang ngipin ng commission, pero ikalawa, kulang ang capacity ng gobyerno, sa pag-usapan nga natin ng kahinaan ng Ombudsman, C O A, B I R Civil Service Commission, kahit magbanggit ng pangalan, hindi hindi mapupursue yung mga kaso. So sa amin, dapat hakbang-hakbang hinaharap yung mga yan. Magandang panimula yung commission para makita na seryoso yung gobyerno. Pero kung walang ngipin ito at lalong-lalo na kung walang kakayanan ng gobyerno na lubusin yung proseso, actually mangyayari pagkatapos ng ilang buwan, baka isang taon, huhupang galit ng mga tao, tapos baka kalusot, mananatili sa <laughs> gobyerno yung mga korap at makakahanap sila ng mga bagong, bagong paraan para lusutan yung anuman paghihigpit na gagawin ngayon. Kasi sa amin napakahalaga talaga na yung kilusan para sa anti-corruption, hindi dapat umasa sa gobyerno lamang eh. Dapat kilusang masa siya at para bigyan ng daan yung kilusang masa laban sa korupsyon na magtutuloy-tuloy, na mamanmanan yung mga politiko, kailangan yung tuloy-tuloy na paglabas sa impormasyon at gobyerno yung may responsibility na ibigay yun. Uso na naman ang internet ngayon at online website. Pwede naman i-post lahat yan sa website para tuloy-tuloy na may impormasyon para mapuna natin kung may kailangan punahin.
Okay. Maraming maraming salamat po sa inyong panahon, Ginoong Sonny Africa, IBON Foundation Executive uh, Head. Uh, thank you po.
Magandang umaga. Thank you. Maraming salamat po. Thank you.
Good morning, you.
Si Aljo Bendijo.